Ang Mahalimuyak na Esmanto. Isang araw, may isang ulilang batang babae na tinatawag na Marie. Nakatira siya kasama ang kanyang masamang madrasta at kapatid na babae sa isang maliit na nayon.
Ikaw na dugyot ka? Sinabi ko na sa'yo na wag na wag kang pupunta sa harapan ng gate, hindi ba? Sinabi ko sa'yo na magpastol ka ng mga gansa.
Hindi ko naman po intensyon na ang mga gansa ay patuloy na nagkakagulo sa lawa, kaya po ang dumi-dumi ko.
Ah, ganon. Ngayon ay naglalakas loob ka pang itaas ang iyong boses laban sa iyong ina? Alasyat, dumaan ka sa bakod, sa likod na pinto. Ikaw na ngayon ay kabilang sa mga gansa mula ngayon ng kulungan ng iyong kwarto.
Ngunit ang panahon ay napakalamig. Paano ako makakatulog sa kulungan? Walang kumot doon.
Kung ganon, edi magsindi ka ng apoy para sa iyong sarili. Pero yun, ayoko nang makarinig ng kahit ano pa. Kung ano pong mga reklamo mo, sabihin mo doon sa matanda mong ama.
Ina, maganda ba ang itsura ko sa napakagandang damit na ito? O dapat pa ba ako magpalit ng iba?
Oo, kahanga-hanga. Baga sa iyong lahat ng kasuotan, aking munting Helen, halina't magmadali na tayo. Dahil magsisimula na ang sayawan sa mansyon. Oh, ikaw at ang iyong mga damit, iniwan na ito ni Helen sa kulungan. Ilayo mo nga ang iyong madungis na sarili sa aking anak.
Mm, oo, Ina. Masusunod po.
At naghapunan na kami. Nasa karan pa rin ang hapunan mo. At huwag mang iwan ang kahit ano. Ito ay masarap. Ew, ikaw may napakadugyot na may mabahong amoy. Hindi ka man lang nagmukhang matino. Ang iyong mga damit ay gulanet at ang iyong buhok ay sanit-sanit. Kamukha mo pala ako sa lupang ito. <laughs>
Kahit na ang gansa ay hindi magkakaroon ng ganito para sa hapunan. Ang sabi niya, masarap ang hapunan. Ang mga ito'y pinagtitiisan ko lang. Ang aking ama ay matanda na ngayon, kaya't madali na lang itong manipulahin. Nakatada na ba ako mamuhay ng ganito magpakailanman? Nagsusumikap naman ako buong araw, mapalipas man ang gabi sa kusina. At ngayon natutulog sa kulungan. Ito ba talaga ang buhay ko?
Ano ang sinabi mo? Sige, maawa ka hanggat gusto mo. Lumayas ka sa pamamahay na to. Pareho kayo. Hindi ko kayo matatanggap. Ang bahay na ito ay sa akin at sa aking munting anak lang. Sa buong buhay ko, inalagaan ko ang lahat habang ikaw nakahiga ka lang dyan at walang ginagawa sa buhay para sa pamilyang to. Nabubulok ka na sa kama buong araw at ikaw
Tumigil ka. Sinasabi ko lang na dapat mong hayaan si Marie na mamalagi dito sa bahay. Napakalamig na panahon. Saan mo siya pinapunta?
may mga paa siya. Maaari naman siya pumunta saan man niya gusto. Ang isang labing-anim na taong gulang na tulad niya ay hindi kailangan pa ng bantayan. Pwede bang manahimik ka na? Pagod na ako. Kakauwi ko lang galing sa sayawan. Alamin mo lugar mo.
Ikaw, ikaw, hindi ka panipaniwala.
Ikaw ay walang kwentang matanda. Bakit hindi ka na lang kasi mamatay kagaya ng ama, gaya din ng anak, hindi ba? Kailangan ko makahanap ng paraan para maalis na tong dalawang ito.
Ah, ang kawawa kong ama. Ano ang kailangan kong gawin ngayon? Grabe na ito. Hindi na ako maaaring manatili dito. Ang madrasta ko ay walang awa. Hindi ko maisip kung ano pa ang kaya niyang susunod na gawin upang pahirapan ako at ang aking ama. Kailangan ko nang umalis sa lugar na ito, kahit saan. Basta hindi sa kagaya nito. Paalam, aking ama. Ilalabas kita. Paalam, aking mga kaibigan dito. Sana hindi kayo maltratuhin ng madrasta. Kayong mga kaawa-awang nilalang. Para na ako nagdurusa. Kailangan ko nang umalis. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako papatutungo. Kaya hindi ko kayo kayang isama. Ama, manatili ka muna. Sigurado akong babalik ako para sa'yo.
Nasaan na naman ang paslit na Mare? Hindi na siya naghanda ng almusal, Mare! Nanay, gusto ko ng pan-fry foie gras. Maaari mo ba akong ipagluto agad? Kay Marie? Isa sa mga gansa niya? Alam mo ba habang wala ka dito, ayaw niya akong ipagkuha nun kasi gusto niya lahat para sa kanya eh. Ano ka mo? Naglakas loob siyang suwayin ka? Hayaan mo akong parusahan yon. Ngayon ay gagawin kong dalawang gansa para sa'yo. Maaari mo kainin ang lahat ng gusto mo, aking munting anak. Nasaan ang suway na yon? Tulog pa din ba siya sa gantong oras? Aba't tinatakasan niya ako? Wala na rin ang mga damit niya. Talagang ginagalit niya ako. Tingnan natin kung gaano katatagal mabubuhay ng mag-isa. Ikaw na bata ka? Parusahan ko siya at ituturo ko sa kanya ang asal na hindi nagawa ng kanyang ama. Talagang hindi talaga siya natuto, kundi ako magtuturo ng disiplina.
Anong maruruming gansa? Ano ba? Gusto ninyo bang lahat maluto, ha? Gusto niyo? Ha? Ah! Ano pa? Nanay, wala na si Marie. Sino magluluto? Maaari ka po bang kainin ng panfoy grass? Ano ba? Tumigil ka na sa panfoy grass mo! Hindi mo ba naririnig ang lahat na nakakainis sa tunog na yan? Ha?
Bakit mo po ako pinapagalitan? Wala naman akong ginagawa. Lahat ng ito dahil sa babaeng dugyot na parang yan.
Ang aking kaawa-awang munting anak. Kasalanan ko ang lahat. Nanghihina ako, mahina ako. Mahal na makapangyarihan Diyos. Tulungan niyo po ako, pakiusap ang aking mga anak na babae. Tulungan niya siyang lahat ng paghihirap ng pinagdadaanan niya ngayon.
Nagugutom na ako. Ngunit kailangan ko pang lumayo. Sana makakita ako na makakain. Ang kagubatang ito ay tila walang katapusan. Ilang araw na akong gumagala pero hindi pa rin ako nakakapunta kahit saan. May isa pang burol pagkatapos nito. Naliligaw ba ako? Ala, hindi ko na alam.
Kailangan natin linisin ang lahat ng mga palumpong na ito upang makagawa ng landas pababa sa lambak. Walang paraan para makaalis pa ito. Palumpong nito masyadong makapal, ngunit ito ay mas ayos kaysa sa mga punong tinik. Siguradong sasaktan tayo ng mga baging yan.
Salamat sa Diyos! Sa wakas may tao dito. Hindi na ako mawawala. Kailangan kong hilingin sa kanila mga direksyon. Napakagandang amoy nito. Paano magkakaroon ng mga malalagong halaman dito na may napakagandang halimuyak? Hindi pa ako nakakakita ng ganito.
Maliit na paslit, hindi ka dapat dito nag-iisa. Hindi mo ba alam na ang kagubatan na ito ay lubhang mapanganib?
Ang mga magagandang palumpong na ito ay lumalaki lamang dito. Maaari mo bang hindi sila alisin?
Hinaharangan nila ang lahat ng landas namin. Kailangan namin bumaba sa lambak. Kaya ang tanging paraan, iputulin sila. Ang mga palumpong na ito ay napakalaki.
Gusto niyo lang gumawa ng landas para makababa, di ba? Ngayon ay hayaan niyo akong putulin ang mga palumpong na iyon sa gilid at magagawa ninyong bumaba ng maayos.
Alisin mong tinik na palumpong na iyon. Huwag mong pilitin ang iyong sarili, maliit na paslit. Mukha ka ng pagod. Mga ligaw na palumpong lamang sila. Kahit na ito ay nagtataglay ng gayong kagandahan, ito ay isang palumpong lamang.
Tayo galing sa lupaing ito. Hindi natin dapat alisin ang lahat ng mga halaman na ito para lamang matugunan ang ating sariling layunin.
Hayaan niyo ang mga ito sa akin. Masyado silang mga kaaya-aya. Ako nang bahala sa mga palumpong na ito. Kasanayan ko matapos ko din itong mawala sa oras.
Totoo ba to? Talagang sanay ka na sa gawain yan ha, para sa isang batang kagaya mo. Siguro mahuhusay. Masipag na batang babae sa bahay niyo, di, di ba?
Dahil ang aking madrasta ay walang awa, ay napakalupit. Kaya't wala akong ibang pagpipilian kundi umalis. Hanggat hindi ito ang malampyernong lugar, ayos lang ako kahit saan.
Bakit ka umakyat dito mag-isa ng ganito? Nakikita ko ang halaga mo at hindi ka dapat nagpunta sa ganung mag-isa. Napakamalas. At kailangan pa ng isang mabait na batang tulad mo ang kailangang magdusa sa malupit na kapalaran. Eto, lahat kami ay bukas ng palad. Tayo na at bumaba na. Tama ka, mas mabilis magtutulungan tayo. Mag-ingat ka, mabait na bata. Kami magpapatuloy na. Dilim na kung dadaan ka pa sa burol. Dumako ka sa ibang daan. Makikita mo ang bayan. Naway pagpalain ka, bata.
Salamat sa inyong lahat! Sa wakas, wala nang makakasakit sa palumpong na ito. Bakit bigla ako napagod ko kung pwede la... la...
Salamat sa Diyos, muntik na yun. Ang mga mahahalimuyak kong usmanto ay muntik nang mawasak. Bilang aking kanlungan sa ilalim ng liwanag ng araw, ang swerte ko. Kung hindi dahil sa batang babae na ito.
Gising! Gumising ka batang babae, gising!
Uwawang babae, malamang ay napagod ka kaya bumagsak ka. Mukha na siya maputla at pagod nang putulin ang mga bungang baging na yun. Batang babae, uminom ka. Mahiwagang supot na tubig nito ay makakatulong sa'yo. Kuha ang iyong lakas anumang oras.
Na, nasan ako?
Ang lugar na ito ay bundok ng Osmanthus. Tuwing Mayo, si Sapira, ang may asul na bestidong diwata, ay pumupunta rito para sumayaw at tumugtog.
Talaga? Napakamahiwaga naman ito.
Ako ang pastol na tumutugtog ng plauta para sa diwata.
Huwag mo nang banggitin ito. Kailangan ko nang makarating sa bayan sa ibaba. Hindi na ako makatais pa dito. Kung hindi ako makakahanap ng trabaho, baka mamatay ako sa gutom.
Kung hindi dahil sa iyong mabait na puso, ang magandang sagradong lugar na ito ay wala na.
Doon ka matulog sa mga kulungan. Umalis sa harapan ko. Wala kang kwentang ama.
Paalam, aking ama. Nag-aalala ako sa tatay ko na baka ibuntong niya ang lahat ng hirap sa aking tatay.
Magiging maayos din ang lahat. Napakalungkot mo. Paano kung imbitahan natin ang diwatang Kahel? Tiyak na ang kanta niya ay magbibigay sa iyo ng saya.
Napakamapayapa at nakakapawi ng pagod. Parang umaagos ang balahibo sa puso ko. Nawala lahat ng pag-aalinlangan ko. Salamat, batang babae, sa pagtulong sa amin. Kung ang mga mahalimuyak na osmantos na ito ay nawasak, hindi na ako makakarating pang muli para magsaya. Ah, ito ang kauna-unahan kong sayaw. Napakasaya, sobrang saya. Pakiramdam ko ay lumulutong ako sa hangin. Tiyak ako, nagagaan ang loob mo ngayong gabi. Turuan kita ng lahat ng pinakamahusay na sayaw na alam ko. Sigurado akong magsasaya ka.
Pareho silang naiengganyo sa mga sayaw buong magdamag. Ang kalungkutan at pag-aalala ni Marie ay nawala lahat.
Ang araw ay malapit nang sumikat. Oras na para bumalik tayo sa Osmantos. Oras na para magpaalam. Salamat po sa inyo. Kagabi ang kauna-unahang pagkakataon na naramdaman ko kung gaano kasaya ang mabuhay. Sana muli ko po kayong makita. Teka, parang sobrang sakit na ng mga paa ko. Hindi na ako makakasayaw pang muli.
Mangyaring kunin ito bilang regalo. Ito ay hindi anumang ordinaryong plauta. Sa tuwing nilalaro mo ito, ang mga bulaklak at halaman ay sasayaw at ang lahat ng iyong hiling.
Sobra ko itong nagustuhan. Ngunit kung ibibigay mo ito sa akin, paano mapapatugtog ang musika para kay Sapira?
Sa tuwing nilalaro mo ito, mga bulaklak at halaman ay sasayaw.
Maaari mong kunin itong mahiwaga kong asul na damit ko. Kung gumawa ka ng isang pag-ikot habang suot ito, dadalhin ka sa hangin kahit saan mo gusto ng iyong puso. Salamat, Sapira! Palagi kong pahalaga ng mga espesyal na regalong ito na binigay mo sa akin. Dapat na kami magpatuloy. Ah! Sa panaginip lang pala. Isang maganda, ngunit ito ay kakaiba. Hindi na ako gutom o uhaw. Teka, panaginip ba talaga? Hindi ako makapaniwala sa mga nangyari. Totoo ba talaga ito?
Mangyaring kunin ito bilang regalo. Ito ay hindi anumang ordinaryong plauta.
Kung gumawa ka ng isang pag-ikot habang suot ito, dadalhin ka sa hangin kahit saan mo gusto ng iyong puso. Wow! Totoo ba talaga ito? Kaya ko nang lumipad? Dalhin mo ako sa isang lugar na puno ng mga bulaklak.
Napakagaganda! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Mga namumulaklak na lambak doon.
Tingnan mo yon. Iyon ay hindi ka panipaniwala. Ang batang babae na iyon ay lumilipad na parang... Nagpalipad-lipad upang pumunta ng mapayapa, lupaing mabulaklak at sa mga hinog na hardin na prutas. Ngunit sa katagalan, hinangad na niya ang kanyang mahal na ama.
Mahiwagang damit! Iuwi mo ko sa aking ama! <laughs>
Well, well, sa wakas, ay dinala mo ng iyong maruming sarili sa bahay na to. Hindi mo kayang tiisin ang gutom, hindi ba? O namiss mo ng mabahong kulungan, kaya't hindi mo na tiis bumalik dito. Ngayon, babalik-balik ha? Tama ba yan?
Itigil mo ng pagiging malupit, madrasta. Hindi ko na hayaang gawin mo ang mga gusto mo.
Umalis ka sa bahay na ito para bumalik na may ganyang pag-uugali. Huwag mo ko sisihin sa susunod na ikaw ang humiling nito. Naglakas loob kang itaas ang boses mo sa akin. Hindi mo alam ang lugar mo.
Nanay, tignan mo! Meron siyang dalang bagong bagay!
Sigurado ako, ninakaw niya yan. Walang paraan ang isang suwail na tulad niya ang maaaring magkaroon ng napakagandang damit at plauta. Ang isang suwail na tulad mo ay dapat pinanganak bilang isang gansa. Ano ito? Bakit may mga balahibo ang aking braso? Hala!
Sa hindi inaasahang pagkakataon kapag tumutugtog ang plauta, ang madrasa at ang kanyang anak na babae ay naging dalawang pangit na gansa. Ginawa ng mahiwagang plauta ang nagbago ng kanilang anyo bilang isang gansa. Talagang katulad sila ng mga salita ng madrasta.
Hulihin niyo sila! Huwag niyo nga hayaang makaalis ang dalawang iyon! <laughs>
Huliin niyo sila. Huwag niyong hayaang makaalis ang dalawang iyon.
Anak ko, sa wakas, nakauwi ka na. Ako ay nananabik para sa iyong pagbabalik.
Namiss kita, tatay! Ang aking madrasta at kapatid na babae ay ginawang gansa upang pagbayaran ng lahat ng kanilang ginawa sa atin. Kaya mula ngayon, hinding-hindi kita iiwan, ama. Wala nang makakaalis sa atin ang ating kaligayahan. <laughs>
Masamang madrasta at salbahing bata ay naging isang gansa. Ay tinugis ng mga anak ng nayon at hindi na bumalik pa. Sa tulong ng mahiwagang regalo mula sa diwata. Si Marie at ang kanyang ama ay namuhay ng maligaya magpakailanman.